Dahil nakatutok pa rin siya sa Ukraine, si Vladimir Putin ay nagkaroon ng parang tunnel vision. Dahil sa labis niyang pagnanais manalo sa digmaang sinimulan niya, hindi na niya napapansin ang malalaking problema sa bansa. May mga tensyon na unti-unting lumalalim sa ilalim ng ibabaw. At kapag natapos na ang digmaan sa Ukraine, nanganganib itong sumabog. May malaking nangyayari sa Rusya. Hindi na ito kayang itago ni Putin at baka nga hindi na rin niya ito lubos na alam. Kung agad makahanap ng solusyon ang Rusya, maaaring hindi Ukraine ang pinakamalaking banta sa bansa. Maaaring maging problema mismo ng Rusya ang mga tao nito. Simple lang ang malaking suliranin ng Rusya ngayon. Walang sapat na bilang ng pulis ang bansa, ayon kay Chuck Farrar ng Kyiv Post, na naglabas ng opinyon noong Nobyembre sampu tungkol sa sitwasyon at mga suliranin ng kapulisan sa Rusya. Tinawag ni Farrar ang sitwasyon na time bomb, na unti-unting sumasabog. Malaking problema ito para kay Putin. Bakit? Sa totoo lang, matagal nang nananatili sa kapangyarihan ang leader ng Rusya, bahagi na rin dahil pinapatakbo niya ang isang estado ng kapulisan. Dahil sa dami ng opisyal, kontrolado ni Putin ang isipan ng karamihan sa mga Ruso dahil alam nilang may parusang gulag sa sino mang magpapagalit sa kanya. Mas kaunti ang banta kapag walang pulis at maaring sapat na iyon para magdulot ng kaguluhan sa loob ng Russia. Sunod-sunod na krimen, karahasan at protesta. Ipinapaliwanag ni Farrar ang issue ng Russia gamit ang kawili-wiling estadistika dahil isa sa tatlong posisyon ng pulis ay bakante mula noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa na pananakop, hirap ang panloob na seguridad ng bansa. Nagresulta ito sa pagtaas ng krimen, karahasan, at posibleng pagbabago sa pagpapanatili ng kaayusan ng Kremlin. Pag-uusapan natin mamaya ang ilang epekto na binanggit ni Farrar sa video. Sa ngayon, mahalagang tandaan na si Farrar ay hindi lang ang nagtanong kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa sitwasyon ng pulisya sa Russia. Noong Oktubre tatlumpu, naglabas ang Jamestown Foundation ng artikulo tungkol din sa halos parehong paksa ni Farrar. Ipinakita nito na ang krisis sa pulisya ng Russia ay kakaibang sitwasyon na dapat pag-isipan. Sa ngayon, mas marami ang pulis kada tao sa bansa. Halos dalawa tuldok lima beses kaysa United States at doble sa European Union. Maraming pulis sa Russia dahil isa itong estado ng pulisya. Hindi lang dahil sa dami nila. Kailangan ng bansa ng mas maraming pulis kaysa sa ibang mga bansa at organisasyon na nabanggit. Dahil sinusubukan ng Kremlin na magkaroon ng higit na kontrol sa mga tao nito. Ang mga pulis ang gumagawa nito. Kung magkulang sila, nawawala ang kontrol. Gaano kalala ang sitwasyon? Ayon sa Jamestown Foundation, sapat nang masama ang kakulangan ng pulis sa Rusya. Maraming istasyon sa bansa ang halos o ganap na walang laman. Ang resulta nito ay ang kakaunting mga pulis na natitira sa mga istasyong ito ay napipilitang magtrabaho ng mas mahaba kaysa sa nararapat, na nagdadagdag pa ng elemento ng pagka-burnout sa sitwasyon na lalong nagpapabigat sa kanilang kalagayan. Ipinapakita rin ng ibang mga ulat na ang kakulangan ng pulis sa Russia ay hindi na bago o nakakagulat na balita. Noon pa man, noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo iniulat ng Interfax na sinabi ng Russian Interior Ministry na kulang sila ng sampung libo pulis. Ang dating pinuno ng Departamento ng Pananalapi at Ekonomiya ng Ministeryo, si Irina Karflish, ay marami ring sinabi tungkol sa isyong ito noon. Hindi lang basta hindi kompetitibo ang allowance at sweldo sa aming institusyon. Mahirap pa itong pag-usapan. Sa ngayon, kulang kami ng sampung libo empleyado mula pitumpung libo. Karamihan dito ay unit ng labanan, ayon kay Carl Flisch noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Malaking issue ang presensya ng pulis sa kalsada at kailangan agad itong tugunan. Baka matagal na itong iniisip ni Putin. Alam niya na ang kontrol niya ay labis na nakasalalay sa malakas na puwersa ng pulisya para sa Kremlin. Pagkalipas ng dalawang taon, hindi pa rin bumuti ang kakulangan ng pulisya sa Rusya. Sa halip, lalo pa itong lumala. Nalutas ng Rusya ang seryosong problema sa pulisya sa halos dalawang taon na halos walang ginawa. Ayon kay Farrar, sabi ni Vladimir Kolokoltsev, ministro ng panloob na gawain ng Rusya, kulang ng isang daan at pitumput dalawang libong tauhan ang kanilang kagawaran para mapunan ang puwersa ng pulisya. Isang daan at walumput tatlong porsyento ng puwersa ng Rusya ang nawala. At lumalala pa ito. Mas malaki ang kakulangan ng Russian Federal Penitentiary Service. Kulang sila ng dalawamput tatlong porsyento ng mga opisyal na kailangan. Maaaring hindi malaking issue kay Putin ang serbisyong iyon. Kumukuha siya ng mga kriminal sa kulungan para ipaglaban at mamatay sa digmaan sa Ukraine. Maaaring sabihin niyang hindi na kailangan ng Russia ng maraming gwardiya dahil kaunti na ang mga bilanggo. Noong Nobyembre sampu, lumabas ang balita na nag-aalok ang Russian Ministry of Defense ng mas malawak na amnestiya sa mga kriminal, basta handa ang mga kriminal na makipagdigmaan. Sabi ng United dalawampu't apat Media, pwede nang palitan ng mga serial killer at marahas na kriminal ang kanilang mahabang sentensya sa pagsali sa mga laban. Pagbalik nila, maaga silang makakalaya sa kulungan. Malamang iyon ang magsisimula ng pulis na pulburang nabubuo sa Rusya. Babalikan natin yan mamaya. Kahit mapalusot ni Putin ang kakulangan ng opisyal sa kulungan, hindi niya magagawa ito sa buong pulisya ng Rusya. Kulang ito sa tauhan para matiyak ang kontrol ni Putin sa Rusya. Unti-unting nabubuwag ang estado ng pulisya sa Rusya sa harap mismo ni Putin. At mapapaisip ka kung paano hinayaan ng leader ng Rusya na mangyari ang lahat ng ito. Ilang salik ang nakakaapekto dito, gaya ng mababang sahod na matagal ng problema. Itinampok ni Carl Plush ang isyong hindi pinansin ng Kremlin. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, iniulat ng Russian Service ng British Broadcasting Corporation na sobrang pagod na ang pulisya ng Russia. Nadismaya at naguluhan, isang dating pulis sa rehiyon ng Rostov, Russia, ang binigyang diin ang problema sa sahod noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Noong panahong iyon, tumatanggap ako ng limampung libong rubles. Hindi masama, ayon sa opisyal tungkol sa kanyang pagpasok sa trabaho, kasabay ng mga reforma sa pulisya ni dating Pangulong Dmitry Medvedev noong dalawang libo at labing isa. Pero yung limampung libo ngayon dahil sa implasyon at taas presyo, di pa rin tinaasan ang sahod. Para sa konteksto, ang limampung libo rubles bawat buwan ay halos dolyar, anim na raan at labinlimang na hindi naman malaking halaga kahit sa Russia. Labindalawang taon nang walang taas sahod, totoo yan. Ayon sa British Broadcasting Corporation, maraming pulis sa Russia ang umalis sa serbisyo noong nakaraang dalawang taon para maghanap ng mas magagaan na trabaho. Mas malaki pa ang kita roon. Ang opisyal na kumita ng limampung libong rubles ay nagtatrabaho na ngayon bilang taxi driver, ayon sa ulat. Isa sa mga kaibigan ng opisyal na iyon ay nagtatrabaho bilang courier at pareho silang kumikita ng doble sa mga trabahong iyon kumpara noong sila ay mga pulis pa. Mas mababa ang karaniwang sahod ng mga pulis sa Russia noong dalawang libo at dalawampu't tatlo kaysa noong nagsimula ang nakausap ng British Broadcasting Corporation. Batay sa ulat, ang karaniwang sahod noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo ay apatnapung libong rubles, mas mababa ng dalawampu't tatlong libong rubles kumpara sa karaniwan ng mga Ruso. Malamang nahuhulaan mo na kung ano ang sasabihin namin. Katulad noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na binaliwala ng Kremlin ang issue sa pulisya. Tila ganoon din sa mga reklamo sa sahod ng opisyal. Ibinahagi ni Farrar sa Kiev Post na mas mababa ang karaniwang sahod sa dalawang libo at dalawampu't lima kaysa noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ngayon, ang patrol officer ay kumikita ng mga tatlumpu't walong libo rubles o dolyar, tatlong daan at walumpu kada buwan, mas mababa pa sa sahod ng karaniwang cashier sa Moscow. At mas lumala pa ang sitwasyon ng mga pulis sa Russia dahil hindi na sila makakakuha ng lagay o makakapang-abuso para dagdagan ang sahod nila. Pinalakas ng Russia ang kampanya kontra korupsyon sa pulisya, kaya nawala ang mga dating benepisyo ng mga opisyal. Kaya, dahil hindi nakaakit-akit ang karera sa hanay ng pulisya ng Russia, saan na ngayon tumutungo ang maraming opisyal, maging ang mga may karanasan at mga nagnanais palang maging pulis? Tama hula mo, sa militar ng Russia. Sa Russia, pinakamalaki ang kita ngayon sa pagsasakripisyo para sa digmaan ni Putin sa Ukraine. Laganap ang makitid na pananaw. Ang signing bonus ng militar sa ilang bahagi ng Russia ay nasa dalawampung libong rubles, halos doble ng kita ng karaniwang pulis. Dagdag pa ang halos katumbas na taunang sahod sa bagong recruit, kaya madaling magdesisyon. Kung marunong o gustong matutong gumamit ng armas, edi mas mabilis kumita ng magandang sahod sa militar ng Rusya kaysa sa dating pulisya roon. Paano makakakompetensya ang pulisya ng Rusya? Isa pang salik dito ay ang mga taong naiengganyo na pumasok sa militar ng Rusya.
ay sila ring target na audience para sa mga bakanteng posisyon sa Rusya. Mahirap makuha ang datos ng rasyo ng babae at lalaki sa pulisya ng Rusya. Ayon sa Helgi Library Graph, noong dalawang libo at labinlimang isang daan at animnapu't limang porsyento babae at walong daan at tatlumpu't limang porsyento lalaki ang rasyo. Bumaba ito kumpara sa datos noong nakaraang taon. Ang mga lalaking posibleng pulis sa Rusya ay nakikipaglaban na ngayon sa Ukraine dahil sa lumalalang kakulangan noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Hindi pinalitan ng Rusya ang mga lalaking iyon ng babaeng opisyal. May hawak si Putin na resipe ng kapahamakan. Resipeng ito ay nagsisimula ng kumulo at halos umapaw. Tinutukoy ni Farrar na tumataas na ang krimen sa Rusya dahil kaunti na ang pulis, tumagal ang responde at humina ang pagpigil sa krimen, sabi ni Farrar. Dahil dito, mabilis lumalala at nagiging mas marahas ang krimen sa Rusya. Tumaas ang mga krimeng may ilegal na baril. Tinatayang dalawampu't limang libo noong dalawang libo at dalawampu dahil sa pagpupuslit mula Ukraine at paglihis mula sa militar. Sabi ni Farrar, pinakaapektado ang urban at liblib na lugar sa timog at silangan ng bansa. Dumarami ang mararahas na krimen tulad ng pagpatay, armadong pagnanakaw, at pananakit habang nahihirapan ang puwersa ng pulisya ng Russia. Dapat ding tugunan ng Russia ang problema ng mga veteranong umuuwi at gumagawa ng krimen. Sabi ng isang artikulo ng Global Initiative Against Transnational Organized Crime noong Hunyo, mga veterano ang responsable sa pagkamatay o malubhang pananakit ng halos limang daang sibilyang Ruso. Lalo pang dadami iyan habang dumarami ang mga pagod at sanay na sundalong Russian na umuuwi. Dahil sa matinding karahasan ng digmaan sa Ukraine, natutunan ng mga sundalong iyon na ang karahasan ang sagot sa kanilang mga problema. Babalik sila sa Russia na mas may pera kaysa kailangan, pero mabigat ang kanilang kalooban. Nagsisimula ng magbayad ang mga sibilyang Ruso. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat, ibinahagi ng British Broadcasting Corporation ang opinyon ng sosyologong si Igor Eidman. Nang tanungin kung ano ang nangyayari kapag umuuwi ang mga veterano ng Russia, inilarawan niya ang nakakatakot na sitwasyon para sa lipunang Ruso. Malubha ang problemang ito at posibleng lumala pa. Baliktad na rin ang mga tradisyonal na pananaw ng tama at mali. Nagulat ang British Broadcasting Corporation sa pahayag ng pulis na si Grigory na nakausap ng Novaya Gazeta. Ikinuwento niyang may kriminal siyang natulungan ipakulong, ngunit pinalaya ito, lumaban sa Ukraine at bumalik na malaya. Apat na taon na ang nakalipas, ipinakulong ko siya ng pitong taon, sabi ni Grigori. At ngayon, heto na naman siya sa harap ko. Sinasabi, wala kang magagawa, opisyal. Panahon ito ng mga nagbubuwis ng dugo sa espesyal na operasyong militar. Isama mo yan sa mga dahilan ng kakulangan ng pulis sa Rusya. Sino bang matinong Rusong lalaki ang gustong magpulis kung inaapi sila ng bagong elit sa lipunang Ruso? Mas mataas na ngayon ang ranggo ng mga sundalo at alam nila ito. Bukod sa hindi patas na sahod, Pwedeng sapat na ang pagtaas ng katayuan sa lipunan para mahikayat ang gustong magpulis na pumili ng serbisyo sa militar ng Rusya. Ngayon, pag-isipan mo ito. Ang pagtaas ng krimen na may kaugnayan sa mga veterano sa loob ng Rusya ay palatandaan lang ng mas malalaking problema na darating para sa kulang sa tauhang kapulisan ng bansa. Ayon sa artikulo ni Farrar sa Kiev Post, limampung libong sundalo na ang bumalik sa Rusya mula nang simulan ni Putin ang pananakop. Marami pang uuwi. Kapag natapos ang digmaan sa Ukraine, isipin nating biglang matapos ito bukas. Hindi mangyayari ang mabagal na pag-ikot. Magkakaroon ng malaking dagsa ng mga sundalong sanay na sa digmaan na babalik sa Rusya. Marami sa kanila ay may parehong pag-uugali tulad ng mga sundalong nauna nang umuwi. Lumalala ang pagkadismaya dahil dumarami ang ulat ng karahasan sa tahanan, gulo sa publiko, at krimeng kinasasangkutan ng dating sundalo. Ayon kay Farrar, ang mga lalaking ito ay hindi lang may kasanayan kundi pati iligal na armas na itinatago sa mga kulang sa bantay na komunidad. Bumabalik ang kriminalidad sa Rusya at inaasahang lalo pa itong lalala pagkatapos ng digmaan sa Ukraine. Para lang yan sa regular na sundalo. Nabanggit na natin ang kahandaan ni Putin na isama ang mga kriminal sa militar niya. Ibig sabihin, karamihan sa mga sundalong uuwi kalaunan ay mga dapat nakakulong. Hindi naging mapili ang Russia sa mga kriminal na ipinadala nila sa Ukraine. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, ayon sa Moscow Times, quantity over quality ang taktika ng Russia sa mga nahatulang sundalo. Ang mahalaga lang kay Putin ay magkaroon ng manpower advantage sa Ukraine. Hindi mahalaga kung gaano kasama ang mga kriminal na pinapadala niya ay, ayon na rin sa Russia, ngayon ay nagpapadala na ng mga serial killer at iba pang mararahas na kriminal sa giyera. Ang sino mang makaligtas ay babalik sa kanilang tahanan at uuwi sila na mas marami pang karahasang nakita kaysa dati. Magkakaroon din sila ng kasanayan para sa mga susunod na krimen. Nakakagulat ang bilang. Iniulat ng Kiev Independent noong Endo na isang isang daan at walumpung libong bilanggo ang nirecruit ng Russia para sa digmaan sa Ukraine. Karamihan ay ipinadala sa Wagner Mercenary Group. Ayon sa ulat, hanggang dalawang libo at dalawampu't apat may tatlumpung libo hanggang tatlong daan at limampung libong pang posibleng sundalo ang Russia mula sa kanilang mga bilangguan. Gumawa si Putin ng nakakatakot na siklo. Habang patuloy ang digmaan, mas marami pang bilanggo ang ipinapadala niya sa Ukraine. Marami sa mga bilanggo ang mamamatay. Pero mas marami rin ang makakauwi dahil sa dami ng ipinapadala. Kung iniisip ng Russia na may problema na sila sa krimen ngayon, hintayin na lang nila kapag bumalik na ang dagsa ng mga kriminal sa kanilang bansa. Labis nang nahihirapan ang pulisya at wala nang laban sa libu-libong dati nilang ikinulong. Nagsisimula ng sumali sa krimen at karahasan. Alam ni Putin ang panganib ng pagbabalik ng mga kriminal sa lipunang Ruso. Kaya tiniyak niyang pareho pa rin ang kita nila, gaya noong sila'y sundalo. Ayon sa A B C News Australia, ilang source sa Kremlin ang nagsabing naghahanda si Putin sa pagbabalik ng hukbong binuo mula sa mga bilanggo. Noong Oktubre, iniulat ng outlet na pitungpung libo Ruso ang lumalaban sa Ukraine at hanggang isang daan at walumpung libo Ay bilanggo. Kung nag-aalala si Putin sa proporsyong iyon, hindi niya pinapakita. Sa Kremlin noong Hunyo, iniulat na ipinahayag niya ang matinding paniniwala sa plano niyang hukbong gawa sa mga bilanggo. Ang mga boluntaryong naglilingkod sa bayan at nagnanais ng tagumpay ay dapat unti-unting pumwesto sa ilang posisyon. Ayos na ang problema. Babalik ang mga bilanggo ng Russia at tatanggapin ang mas mababang sahod sa ibang trabaho. May saysay nga sila ang mga napatunayang kayang kumilos ng legal sa lipunang Ruso noon. Kung wala ang sarkasmo, tila makitid ang pananaw ni Putin sa maaaring resulta ng kanyang desisyon. Hindi tugma ang sinasabi niya sa publiko sa tunay niyang nararamdaman. Dahil mahirap ang kalagayan ng pulisya sa Rusya, uuwi ang mga bilanggo sa bansang mas mahina ang kontrol sa kanila. May isa pang salik na maaaring makaapekto. Alak. Ginagawang biro ang hilig ng mga Ruso sa vodka. Pero mula nang ilunsad ni Putin ang pananakop, naging seryosong problema na ang alkoholismo sa Rusya. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat iniulat ng Moscow Times na tumaas ang pagdepende sa alak sa Rusya sa unang pagkakataon matapos ang halos isang dekada. Binaligtad ng COVID pandemic ang dating tuloy-tuloy na pagbaba ng kaso ng alkoholismo. Mukhang nagbago ang lahat dahil sa hirap at kalupitan ng digmaan sa Ukraine. Mukhang hindi naglalathala ang Rusya ng mga datos tungkol sa bilang ng mga krimeng nagaganap sa bansa na may kaugnayan sa pag-inom ng alak. Gayunpaman, nakakakuha tayo ng ideya mula sa ibang mga bansa. Halimbawa, nagbibigay ang Alcohol Change ng mga datos para sa United Kingdom. Sinasabi rito na ang alak ay sangkot sa tatlumpu't siyam na porsyento ng mararahas na krimen sa England at apatnapu't siyam na porsyento naman sa Wales. Hindi naman laging nauuwi sa karahasan ang pagiging lasing. Sa isang lipunan na may nagbabalik na mga sundalong na-rotate at dagsa ng uuwi, karamihan ay dating bilanggo, maaaring maging sanhi ng gulo ang alak sa ganitong sitwasyon. Kailangan ng Rusya ng mas maraming pulis para harapin ang mga problemang ito. Hindi magandang panimula ang kakulangan ng isang daan at pitumpu't dalawang libo na tauhan. Sa usapin ng kakulangan ng pulis sa Rusya, tila walang malinaw na sagot si Putin. Maaaring ituring ang malabong pahayag niya noong Hunyo tungkol sa mga nagbabalik na sundalo na unti-unting pumupuno sa ibang posisyon, bilang pahiwatig na iniisip niyang maaaring maging pulis ang mga veterano ng Rusya. Gayunpaman, mukhang wala namang nilikhang mga programa ang lider ng Rusya na makakatulong para mangyari ito. Pinakamagandang nagawa ni Putin ay ang paglagda ng kautusan noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Layunin noon na pataasin ang bilang ng mga pulis sa Rusya sa siyam na raan at tatlumpu't walong libo pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi pa naaabot ang bilang na iyon. Malabong tanggapin ng mga nagbabalik na sundalo ang malaking bawas sa sahod kung magpupulis sila matapos ang digmaan. Nahihirapan na ang Rusya na mag-recruit ng mga pulis dahil kahit ang pinakapayak na trabaho sa bansa ay mas mataas pa ang sahod kaysa sa pagiging pulis. Isa pang opsyon ni Putin ay pigilan ang karahasang dulot ng pagbabalik ng mga veteranong Ruso, gaya ng pagpigil sa Wagner Rebellion noong dalawang libo at dalawampu't tatlo ayon kay Farrar. Ibig sabihin, gagamitin ni Putin ang pambansang seguridad ng Rusya laban sa sarili nitong mamamayan. Lampas pa sa dating estado ng pulisya ni Putin bago ang pananakop. Sabi ni Farah, simple lang ito. Habang matatag ang Ukraine, nararamdaman na sa Russia ang epekto ng imperi- imperial na ambisyon ni Putin ayon sa kanya. Kung walang mga reforma, mas mataas na insentibo sa sahod para mapanatili ang mga opisyal o pagbabawas ng puwersa sa Ukraine, magpapatuloy ang pagkapurol ng pulisya ng Russia. Ang isang mahina at kulang na puwersa ng pulisya ng Russia ay hindi handa para sa unos na paparating. Ganoon din si Putin, nasa balanse na lang ang kontrol niya. Sa Russia, kasalanan niya ito. Nawawala na kay Putin ang kontrol. Sa Crimea rin, matindi ang pag-atake ng Ukraine sa Crimean Peninsula. At si Putin ay walang nagawa, gaya ng pagiging inutil niya sa krisis ng pulisya sa Russia. May epekto na ang hindi pantay na pag-atake ng Ukraine. Alamin kung paano sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang balita tungkol sa lumalalang kalagayan ng Russia sa loob ng bansa. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.